A day in my life as a burikat nga nakasaway hin kontraktor for today video, day. So, itong video pala ay kahapon. Ngayon ko lang na-edit kasi naman umatakar na naman yung katamaran ko. Kahapon pala is araw ng Linggo, kaya naglaba ako sa ilog. Kaya pala ako sa ilog naglaba is sobrang dami na kasi, day, ng mga labahan ko. O, hindi na kaya sa ano, bomba. Dapat talaga sa ilog na, day. Mas maganda kasi maglaba sa ilog kasi sagana ka talaga sa tubig at saka yung number one talaga, day, na gustong-gusto ko sa ilog maglaba kasi isang banlaw lang, day. At fast forward pala, mga day, is nandito na pala kami sa ilog. Mabuti na lang talaga din is nadiretso na yung motor dito, day. Natakot pa nga ako dito, day, kay baka kami magdiretso dun sa tubig. At ako ay nagpapasalamat din kasi malinaw ngayon yung ilog, mga day. O, tingnan nyo. At saka ayan na nga, mga day, pinas-an na pala ng aking asawa yung isang sakong labahan, day. Yung gusto ko nga nito na lang na mga labahan, day, i-ano na lang, ianod na lang, day, para wala nang kahirap-hirap, di ba? Bago pala ako mag-umpisa maglaba is nag-ipon muna kami ng mga bato para sa may paglalagyan ng mga damit. Kasi naman parang tumaas kasi yung tubig, kaya ayan, nag-ano muna kami ng bato. Medyo natagalan nga ako dyan, mga day. At pagkatapos namin mag-ipon ng mga bato ay hinubad ko na yung mga labahan, mga day, at saka naglagay na ako sa planggana ng tubig at saka powder para pag magwaswas na ako is diretso ko na lang sa planggana. By the way, mga day, ako lang pala yung naglalaba ngayon dito sa ilog. Kasi naman yung asawa ko, pagkalagay niya lang ng isang sakong labahan, day, umalis kaagad kasi magbibilad daw siya ng kumay. Kay pumunta sila dun sa palayan, yung binigay na isang sakong ano, palay sa akin ng tatay ko, pinakuha ko sa kanya kasi sayang naman. Baka mangitim na kasi yung palay, kaya pinakuha ko dun sa palayan. At balik na nga tayo dito sa aking video. Habang pala ako'y nagwawaswas, mga day, mabuti na lang talaga nakita ko yung aking anak, day, yung naanod na, day. Kaya paano kasi hindi maanod? Kasi medyo malakas yung ano ngayon, agos ng tubig, day. Salamat na rin, day, may kasabay na din ako maglaba kasi yung aking kamarites, day, is naglalaba din ngayon dito sa salog. Kaya ayan, may kamarites na ako at saka kasama niya pala yung asawa niya. Ito naman pamangkin ng aking asawa is nagutom daw siya kaya kumain muna siya. Kinuhanan ko nga siya ng video habang siya ay kumakain kasi naman, mga day, naaaliw ako sa kanya habang siya ay kumakain. Parang natatakam din ako, day. Isang oras na pala ang nakalipas ay dumating ng aking asawa, mga day. Sakto lang talaga is natapos na ako sa kakalaba ng mga decolor kaya pinabanlawan ko na sa kanya, day. Oo, nagdadagmit siya. Kaya pala siya nagdadagmit, mga day, kasi may lakad pala siya. Punta daw sila ng dagat kasama ang kanyang mga barkada. Maghahappy-happy sila dun habang ako dito ay nagpapakahirap magkuskus, day, ng mga labahan.
At alam mo, day, hindi pa talaga kami nito magsangkay hanggang ngayon. Kasi nga naiinis nga talaga ako kahapon, day, kasi iniwanan kami, day. Nagbaktas kami, day. Imagine, day, medyo malayo yung linakaran namin, day, hanggang ngayon yung likod ko yung paa ko masakit.
Kaya nga minsan, day, nakakapag-isip na lang talaga ako ng hindi maganda. What if? Kasi naman, day, hindi ko feel yung pagmamahal niya para sa akin, day. Kasi naman, day, parang may oras kasi siya sa mga barkada niya kaysa sa akin.
At paano ko naman nasabi mas may oras siya sa barkada niya kaysa sa akin? Kasi naman, day, nakailang beses na ako kasi magyaya sa kanya
pag Linggo, pwede punta tayo ng dagat, maligo tayo, at saka sama natin yung mga bata para naman mag-enjoy yung mga anak natin.
Kahit ganyan lang sana, day, hindi niya yan magawa. Marami yung mga dahilan na sasabihin sa akin. Pero kung sa mga barkada niya, day, isang sabi lang yan, day, aalis kaagad yan. Kahit hindi ako papayag, aalis talaga yan.
Minsan talaga, day, pag masama na talaga yung loob ko sa kanya, no, iniiyak ko na lang talaga ng palihim, day. At saka yung kinakausap ko, alam mo, day, kung sino, yung Panginoon.
At nagpapasalamat din ako kay Papa God kasi pinapatatag niya talaga yung loob ko, day.
Kasi kung hindi talaga ako malapit kay Papa God, alam mo, day, baka nagbigti na ako matagal na. So, balik pala tayo dito sa akin video, mga day. Tapos na pala ako maglaba dito, no? See you to my next vlog, mga day. Kami pala ay pauwi na. Kung nagustuhan mo pala yung video ko, huwag kalimutin pindutin yung arrow sa baba, day, yung arrow button, day. Please lang, day. Ingat pala kayo palagi. Salamat!